Yeah. Ayan po ang upo. Ito.
Kaya mo ba yun ano? Dala-dalawa?
Ayan o.
Nasaan?
Hmm. Dami. Kaya pala ang upo sa ano na ano no.
Hahanap din tayo.
Bilog. Nakaupo. Upong bilog.
Upo? Ay, madali lang yan hanapin. Upo. Ito, oh. Ito.
Oo, maliliit pa dito par.
Ano po ah.
Ano pa lang.
Upo na bilog.
Maliliit pa lang dyan.
Ito, oh.
Maliliit.
Ito na do.
Ano?
Na. Bakit?
Saan?
Malaki na to eh.
Ito.
Ay, tigas na yata to.
Ito.
Baka, nak, baka yan ay magkape pa. Mga bata.
Hmm.
Upong bilog.
Ito po.
Ito pa, oh.
Meron pa dyan.
Ano po, upong bilog.
Eh.
Ito pa, dalawa, oh. Magkatabi.
Ah. Ito lang po.
Maliit pa yata.
Ay, ano do. Ito. Wala na Marion.
Ito pa, oh. Ang laki.
Wala nga itak. Ito. Ito. Ito.
Ito.
Ito. Dalawa po dito.
Ito.
Katamtaman lang. Ito po.
Ito.
Katamtaman pa lang maliit.
Ito, oh.
Saan?
Ito, ayun, oh. Ang laki. Ito, ang laki. Ang laki, oh.
Pag malaki na, hindi naman bilog-bilog.
Ang hirap na ito ibenta, Toy.
Talong.
Ang hirap pag malaki na masyado.
Ay, ito, kalabasa po.
Ay, ito.
Ito, yung dami.
Kalabasa, tigas na to.
Kalabasa.
Lan, ay, bagalan.
Lan, ito. Ito lang, kalabasa ko. Dalawa ito.
Po.
Ma, ito ma.
Huwag kang pakakatingin ka dyan.
Ma, tigas na to.
Angel, ha, dyan ka lang. Lan, oh. Ay, Nad.
Ito pa, oh.
Hoy! Bang bababalik ka doon kay ate mo.
Oo nga, madami yan. Yan, dilaw na.
Bakit pag dalawa lang, saka lang yun? Magaling ka pala, ma.
Ito pa, oh. Ay, ang laki dito.
Ito na yan.
Ito, ang laki, oh.
Pakita mo.
Ha?
Ito na do.
Pakita mo yung ano.
Ah.
<laughs>
Wala pa sa ulo mo yan. Yan si Papa, sabi niya ni Jen. Ang tipag-tipag naman ni Lulu magbita.
Ito po, dalawa.
Hindi parehas yan. Ito na do.
Dilaw na. Parang.
Ito oh. Ito.
Nadilaw na? Ito na ito.
Dami kagulo, kagulo sa tanim ni Bin.
Ito.
Daming nga ani, wala na tani, iisa.
Pag pagtaniman, sulo.
Saan magtanim?
Pag pagbunga at kukuhain, ang dami.
Oh.
Marami.
Saan ka? Ito na.
Ito.
Ba't hindi nito siyang na?
Eskwela pa nga pala ako ni Bunti.
Manilikta-likta dyan ng ilang araw para laging mayroon.
Order lang yan.
Ito baga. Oy. Yan. Ba't di mo yung kinuha?
Dilaw na, may dilaw na.
Dilaw.
Yung dilaw-dilaw na.
Dilaw na baga yan. Hinog na yan.
Mura pa ito, boy. Halat pa ito.
Tingnan niyo naman talong ni Papa mo.
Oh.
Hoy, tingnan ang talong ni Papa mo.
Ito.
Parang butok to ni Papa, ah, kaiksi. Ma, yung apo ko nandung isa, oh, naiwan.
Ito na daw. Na, dito.
Hindi pa yan.
Hindi natin binalagan.
Hindi. Ayoko.
Yan lang kayo.
Gusto ako.
Tangina, ang dami din sana nitong talong na ito.
Tang na.
Dinado.
Oh! May laki ng puto ni Lolo. Ito, may dilaw na oh.
Ayun, ito dyan, oh. Ito pa ito.
Dilaw oh, madamo. Ito, dilaw na oh.
Hinog na yan, sabi mo.
Oh my.
Dito? Dahil ano? Nagbalik yung pilulo niya doon.
Na ano pa lang.
Hmm.
Ito na oh. Ito ang kaya natin.
Ano dito?
May bago pang alang una.
Hmm.
Ito pa oh. Na, ganyan na.
Angas mo, angas mo yun. Pabak mo katape.
Ito oh.
Ilan na?
Ka-jersey ka na naman ah.
Ilan na?
Sinasambot lang yan.
Hmm.
Tiyo, dilaw ni tiyo.
Matigas na yon. Ito yung palay.
Yung kuha lang kita, oh.
Sir.
Ma ma madala nga. Ito na yung matigas malaki na kayo.
Ayan, mga sitaw. Ay.
Hoy, Dugong, may ilawan na ako, Dugong.
Ay!
Ito.
Huwag mo kukunin nga namin mamayang gabi yan.
Hindi naman siya, nakinuha na yan. Mamaya pa, pwede naman yun.
Meron pa nga doon, boy, oh, sa misayang doon. Malalaki.
Pero hindi pa ito tigas, ito pa mga isa, oh.
Ayun!
Na dito, pwede natin sitaw.
Dilaw na!
Ha?
Dilaw na!
Huwag, bahala ka dyan. Sitaw.
Bakit ko na pila na malaki na daw?
Ito!
Ang sakit kay sarili.
Hawakan mo na ito, buyaw. Tatalon eh.
Malaki, malaki. Ayos. Mahal yan, forty na sa Gallego.
Ito, oh, hindi mo daw nakita.
Nabulaklak pa eh.
Hindi mo na, Bill. Huwag mo na ibigay. Masama na dyan. Huwag mala. Ludad-ludad ay. Baka matisod kayo, ha? Meron dyan, Kuya Bernard.
May dami pa pala. Ito ba ganado?
Ano? Meron dyan, Kuya Bernard. May malaki dito. Saan ko ba nakita?
Ito, dilaw na oh. Mabubul, maano na yun oh. Maunahan ko na dyan.
Ito. Nad, ito.
Ay, ito, Kuya Bernard! Kuya Bernard, ito. Nakita ko kanina.
Di ba yun?
Ito yun.
Hindi yun.
Akin to.
Yeah, hindi yan.
Kuya, bawal pa tayo?
Ano kakambing? Sabi ni iba daw nag, may nagkuku, nagyunyog.
Ayun.
Hi po. Ay, ito bata rin ha. Hi po.
Tigil man pati magtaba.
Ito Kuya Bernard, oh. May dalaw na baga. Hi po. Lawa ko kay Bangbang. Hi po.
Oh, sitaw, pitas na.
Hmm.
Oh.
Yun, Nad. Ba't mo pa kinuha? Di pa yan pwede.
Upo, wala ko po malaki-laki.
Ayan.
Gusto mo upo?
Okay, kung ano ko.
Upo ng bilog.
May lawa yan. Patingin na. Kahit dalawa. Ay, putang ina ko ano. Pero, kami, ano, ang galing ni Tiboy ah. Saan mo kaya?
Tingin daw.
Ito sa bugoy. Kaya bugoy niya nagkuha.
Ano yan? Ay, ganda niyan. Tapang yan.
Tapang.
Ito.
Gusto mo makita yung lawa ko?
Yan.
Ay, tapang yan. Milk, ano yan? Bar, ano?
Ay, ito ang upo.
Matapang to sa tao. Pa?
Hmm, magiging kasi Spider-Man.
Hayop na cellphone mo yan. Ang linaw, ano? Tingnan mo doon sa ate mo kung maganda dyan.
Bang, balito ka! May papakita ko sa'yo! Hindi mo nakikita itong upa!